Bago ang ganap natin ngayon, mga mi, syempre hindi mawawala ang mirror shot. So ayun, nakaraang video natin is Nutrition Month. So today, ang ganap natin ngayon ay, hulaan nyo. Ang ganap natin today ay Buwan ng Wika. At kaya napagising ako ng maaga, 5:30 pa lang gising na ang mima nyo dahil 7 a.m. meron silang parada. Malapit lang naman dun sa school nila. At nauna nga akong nag-asikaso kay Talia. Nakaligo na ako. Ginising ko nga siya mga alas 6 na. Since madali lang naman siyang ayusan, mas matagal pa akong mag-ayos. At ayun, pagkagising ni Talia, di mawawala every morning ang kanyang gatas. Dahil nga maaga ang gising niya, kaya tulala pa yan, wala pa yan sa mood. Sanay kasi siya na ang gising niya talaga is 8 a.m. After makaligo, nakaayos na nga siya. Taalis na nga lang kami, nagpalagay pa siya ng konting lipstick. Ang dalagang Pilipina, naka-lipstick. Di pa nga nakontento. Tumingin pa yan siya sa salamin. Natulis pa ang nguso.
Ganda niya. Ingat. Ganda. Ganda siya. Sila nanay, wala. Tulog pa yun. Gising pala. Gising na. Harap mo ako?
Sa kamamadali nga namin at baka late na kami, kundi ko nga nakita yung sarili ko sa video. Late ko na napansin, nakalimutan ko palang mag-lipstick. Kaya very putla ang labi natin dyan, mga mi. For the go na tayo, ilaban na natin yan kahit walang lipstick. Ang mahalaga maganda. Ay, walang ganon, mi.
Yung five ko nga, parang mali.
At natapos na nga ang parada namin. Kasama ni Talia ang kanyang besi-besi sa room. After parade, babalik sila sa room at meron silang sasayawin na hindi nila na-practice.
Oh, di ba? Hindi halatang walang practice. Sabay-sabay naman sila, yung palakpak nga lang.
Pagod ka na? Hindi pa. Ay, sige, Ninang. Ninang.
Parada kami.
Ha? Parada daw. Parada kayo?
Yeah.
Pinarada ka? Ha? Masok na. Masok na. Huli ka na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye. Halika na, let's go na. Sino yun? Tita lang yun? Katok mo ulit, nanay. Nanay, ikaw na.
Nanay. Nanay.
Ah, wala ata si nanay dyan. Wala si nanay, sarado pinto sa likod. Opo, balik lang ikaw mamaya. Ay, ano, papa?
Tata, ay, gising si nanay, di ba?
Gising ba?
Mm-hmm. Ganito.
Gising ba, nanay?
Nanay.
Naliligo ata nanay eh. Tapos nanay. Tapos na nanay.
Oo, kiss na naman. Ganyan lang sa ulo na. Ay, hindi pa nanay naliligo, ha?
Di ba ay para sa ay.
Bye-bye.
Bye-bye. Halika na.
Nanay, nahabol ko. Nahabol
Oh, ay, sige.
Tao.
At ayun, dahil sa pagod, tinuyo ang bata.
Tayo punta?
Shane.
Shane? Gawin niyo si Shane?
Malaro.
Maglalaro?
Mama, si Shane.
Mag-ano kayo? Lalaro ni Shane? Ano anak mo?
Kasi, ano no?
Saan?
At para mawala ang toyo ni Talia, nagmang inasal kami. Sana all. Joke lang, dahil napagod ang mga bata at ang mga mamis, after parade, nagkaayaan kumain sa labas. Sakto rin naman na tanghalian na.
Uwian na. Sige pa. Bye-bye. Bye-bye ka na sa kanila. Sol, good ba? Tingnan, smile. Smile. Good na ang Talia. Good na tayo. Galing mo. Ano? Ay, galing mo. Ba't doon ka? Ginagawa mo doon?
At ang ending, tulog ang bata. Napagod, nabusog, tulog.